Sinubukan namin mga idol. Inihaw na itlog. Mamaya pag lutong-luto na siya, tingnan natin kung okay na okay ba ang kanyang pagkaluto. Na mga ito na mga idol. Yan. Luto na siguro to. Kukunin na natin. Yan.
Gamitan mo ng pansit, saka kaway pasok.
O, gamitan natin ng kimpit. Yan. Ayan. Tapos bibiyakin na natin yan. Na, yan nilagay sa... Sige na, buksan mo na.
Hindi ka.
Tayo.
Yan.
Ang tagalan dito.
Yan. Ayan.
Ano to, magaling.
Hmm, maayos. Kita mo ang pagbukas niya mga idol, eh, hindi binalatan.
Mabilisan lang yan.
Hmm, mabilisan.
Kaya,
So yan pagkaluto niya mga idol. Yeah. Hmm.
hindi ka naman sugba, no?
Ayan. Okay mga idol.